Nakita ang isang patay na dugong sa Barotac Nuevo, Iloilo. Hinihinalang biktima ito ng dynamite fishing. Matapos makuha ang dugong, pinahintulutan ng DENR na katayin ito at kainin ng mga residente. Makibalita tayo kay Jennifer Muniesa ng GMA Iloilo.
Nagbayanihan ang mga mangingisda sa pagkarga sa patay na dugong na nakita sa baybayin ng Sitio Lamintao, Barangay Talisay sa Barotac Nuevo, Iloilo. Nakita ito ng mga kumukuha ng alimango. 285 centimeters ang haba at 64 centimeters ang lapad ng nakitang dugong. 350 hanggang 400 kilo naman ang bigat nito. Nakitaan ng maraming sugat sa katawan ng dugong. Paniwala ng mga residente, biktima ito ng dynamite fishing.
May mga lagob.
Anong panglantaw niyo sa klase sang pilas nga ara sa iya, Noy?
Akon sa estimate ko siguro sa lupok.
Hiniling naman ng mga residente sa DENR na katayin ang dugong. Pinahintulutan naman ito ng mga otoridad dahil hindi pa naman daw ito nabubulok. Pero mahigpit na paalala ng mga opisyal, bawal ang sadyang panghuhuli at pagkatay ng buhay pang dugong.
Sa nga mga sapat, ano na sa mo nagana nato kay ano na sa edible man ay kay protein source man na sa galing kay ginabawal gina siya nga iyawon, dakpon nga hungdon iyawon.
Noong nakaraang taon, isang dugong din ang nakitang patay sa parehong baybayin at dynamite fishing din ang itinuturong sanhi nito. Sinisikap naman daw ng pulisya na mahuli ang mga iligal na nangingisda pero nahihirapan daw sila dahil sira ang makina ng kanilang patrol boat.
Mas ang maayos na naging ni kung may ara na kami motorboat, makalibot kami sa area para ma-monitor.
Gagawa naman daw ng aksyon ng lokal na pamahalaan para matigil na ang dynamite fishing sa lugar. Jennifer Muniesa, Nagbabalita, Pilipinas.